Mga apo, dapit hapon na, Sabat na, pumasok na kayo.
Tayo na, o tayo na, dito magsama-sama. Tawagin na si nanay, tatay, mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman ating giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.
Let us pray. Dear Jesus, thank you for, for the message of the story. Please help us to be, be good and to others. In Jesus' name we pray. Amen.
Mga apo, handa na ba kayo? Sabay-sabay tayong matuto. Alamin ang sagot sa trivia. Sabayan ang mga awitin, makinig ng kwento at matutunan ang mga lessons para lalo kayong maging mababait na bata. Huwag kalimutan, love kayo ni Jesus, kaya nais niya na matuto kayo ng mabuting asal. O, upo na. Pwedeng isama ang inyong mga magulang, kapatid, loved ones, and friends. Ano ang tawag sa isang bukirin na ginagamit sa pagtatanim ng mais? Taniman ng mais.
Isang insekto kung saan kabilang ang pulot-pukyutan. Bubuyog.
Sa atin, para pamilya, sa ating pagtayo, ito ay pinakita, di mas may tunay, liwanag ang pamilya, pagsulong ating bansa. Pamilya binubuo ng Diyos na Ama, di lamang sa tagumpay, sama-sama, hindi natitinag sa pagtulungan. Pamilyang binubuo ng pag-ibig niya. Ama sa langit, tiis na wasakin, ng isip, bugtong yaman na sa lahat ng pag-ibig na kanyang isinuhain. Si Jesus ang labis na
Isang
Sa
Mga apo, handa na ba kayo? Umupo na kayo.
Hello mga bata, ready na ba kayo sa ating story? Ang title ng ating story ay The Stinger's Tongue. Maghapong nagtatrabaho si Simon at iba pang mga bata sa bukid. Pagod at uhaw na uhaw silang umuwi sa kampo, kung saan silang nananatili habang nag-aani. Mag-ingat kayo na huwag malapit sa kusinera, sabi ni Simon. O, baka kayo'y pagsilbihan na naman sa ibang gawain. Tama yan, sabi ng iba. Layo-layo na lang tayo sa kanya. Pero masyado nang huli. Nakita na sila ng kusinera. Kumuha kayo ng kahoy, mga bata, sabi niya. Pagod na kami, sabi ni Simon. Pagod lahat tayo ngayon, sabi ng kusinera. Pero gusto nating lahat kumain. At kung nais natin kumain, kailangan natin magluto. At para magluto, kailangan natin ng apoy. Kaya't halika na, kunin natin ang kahoy. Ayaw, sabi ni Simon. Pero kinakailangan nyo, sabi ng kusinera. Ito ang inyong trabaho, alam nyo yan. Eh ano naman, sabi ni Simon. Kailangan ko kayong i-report kay boss. Ayaw kong gawin ito, pero alam nyo na dapat nyong dalhin ang kahoy.
Sige, e-report mo kami, sabi ni Simon. At nagpatuloy siya kasama ang iba. Ngunit, hindi naman talaga nais ng mga bata na may report dahil hindi nila ginagampanan ang kanilang gawain. Ngunit, hindi rin nila nais kunin ang kahoy. Kaya naman, animoy nagpasimula sila ng away sa pagitan ng kusinera at sa kanila. May naisip ako, sabi ni Simon. Doon sa kung saan nakalatag ang kahoy, may pugad ng bubuyog. Nakita ko ito kamakailan lang. Ngayon, hayaan nating lumabas ng kusinera para tignan ang kahoy. Pagkatapos, ang isa sa atin na hindi makikita ay mag-aalboruto ng pugad ng bubuyog gamit ang stick. Matatakot siya kapag nariyan na ang mga bubuyog at baka sabihin niya na hindi natin kailangan mag-aksaya ng oras sa kahoy. Kaya't makakaiwas tayo sa trabaho at marahil ay makakagat siya ng ilan sa mga bubuyog. Nagtawanan ng masaya ang mga bata sa ideya. Magaling yan! Tiwala kami sa'yo, Simon! Kaya matapos ang ilang sandali, bumalik sila sa kusinera at inirekomenda na sumama siya sa kanila at tignan ang kahoy na nakalatag sa ilalim ng puno. Pumili sila kung aling piraso ang nais niyang dalhin. Sumang-ayon ang kusinera. Inihatid sila ni Simon malapit sa lugar kung saan nagtatayo ng pugad ang mga bubuyog sa isang puno. Nagbigay ng signal si Simon at nag at ginising ng isang bata ang pugad gamit ang stick. At lumipad ang mga bubuyog. Animoy galit na galit ang mga bubuyog dahil paniguradong pati ang pinakamatapang ay matatakot sa mga ito. Sumigaw ang kusinera at nagsipag kanya-kanya ng takbuhan para sa kanilang puno. Ngunit sa hindi malamang dahilan, hindi hinabol ng mga bubuyog ang kusinera kay Simon. Ilang sandali pa, may daang-daang bubuyog na nakapaligid sa kanya. Pumasok sila sa kanyang buhok, mukha at sa ilalim ng kanyang mga damit. Habang sinusubukan niyang palayuin ang mga ito, mas lalo silang dumadapo sa kanya. Kinagat siya ng maraming maraming beses habang siya ay tumatakbo sa takot.
Nagsabi ang mama ni Simon na siya ay ilang araw nang nagkasakit matapos mangyari iyon. At kung gaano karaming ulit niyang naisip na sana'y ginawa niya na lang ang pagkolekta ng kahoy nung una siyang inutusang gawin iyon. Hindi pa rin nawawala sa kanya ang gulat ng pagsalakay ng mga bubuyog na iyon. At kung kailanman siya'y matempt na abusuin ng ibang tao, naalala niya ang nangyari noong araw na hindi malilimutan at kung paano siya kinagat ng mga bubuyog. So mga bata, dapat natin gawin ang ating mga responsibilidad at huwag tayong mga abuso ng tao katulad ni Simon. Okay ba yon mga bata?
When the story shows me that I can stop alright, he lashes out telling jokes, protect me by my side. Like David, I can let Goliath in my way. Like ever I can be my face to Christ. I will choose to serve the Lord. Like my stretcher the falls, as I learn and grow in faith, God will be my strength with every step I take. I will choose to serve the Lord. Like Moses, my courage for God abides away. Like no, I will listen to heaven and the day. I trust the Lord that Job and live in love and hope. Like ever I can be my face to Christ. I will choose to serve the Lord. Like my stretcher the falls, as I learn and grow in faith, God will be my strength with every step I take. I will choose to serve the Lord. There was great Joseph forgave, Ruth take Your break, Jonah said, I will choose to serve the Lord. Like my treasure is the fault. As I learn and grow in faith, God will be my strength with every step I take. I will choose to serve the Lord. God will be my strength with every step I take. I will choose to serve the Lord.
So mga bata, ano bang natutunan ninyo sa kwento natin ngayon? Ang lesson ay matutong sumunod sa mga inuutos sa atin at magbigay respeto sa ating kapwa. Tayo ay manalangin. Ama naming banal, kami ay nagpapasalamat na kayo ang lagi naming kasama sa aming buhay. At maraming salamat na kami ay inyong ililigtas. Pagpalain po ang bawat isa, lalong-lalo na ang mga batang ito. Maging maingat sila sa buhay dahil alam ko po na kayo ang mag-iingat sa kanila. Maraming salamat sa pagdinig sa aming dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, paano? Hanggang sa muli. Pagpalain kayo ng ating Panginoon.
Tayo na o tayo na, dito magsama-sama.
Bye!
Tawagin na si nanay, tatay at mga kapatid. Itabi din mga friends, pati si tito, tita. Dapit hapon ng Biyernes, dapit hapon ng hatid. Sama-sama manalangin, umawit, matuto't maaliw. Dito'y mga bibong bata, talento ay ibabahagi. Pag-ibig ng Diyos natin, mararamdaman aking giliw. Tayo na magsama-sama, dito sa Dapit Hapon lagi.